What's up guys? Welcome back sa ating channel. Ayan. So, ngayon guys, may itatry kami ngayon na drinks. Drinks nga ba to? O, tama naman. Itatry namin tong matcha milk. Ayan. Kung masarap nga ba tong, itong klaseng matcha milk. Kasi, uh, gusto namin mag-try gumawa ng cookies na matcha flavor. Pero bago tayo makagawa, eh di syempre, tikman muna natin yung ating gagawing flavoring. So, titimplahin muna natin. And susundin na nga lang natin yung instruction niya na three tablespoon.
three teaspoon.
Ay, three teaspoon. Ayan, three teaspoon tayo. Sa ilang M L nga ang ano, tubig?
one forty.
one forty milliliters na water.
Puno na, sobra naman yun.
Ayan, okay lang yan. Basta so, so, at least may ano tayo. Meron tayong sukatan. So, ayan. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, parehas kaming, ayan, parehas kami nagbanaw ni ate ng aming kanya-kanyang matcha milk powder. And tingnan natin kung masarap nga ba ito. Kapag masarap, ay di, ano, may recommend namin ito sa inyo. Kung yung mga, ano, may favorite ng matcha. Ito ay hot water to guys ha. Hot water ang nakalagay sa instruction. Tapos, i-dissolve lang natin. Akin, haluin ko din. Tapos, titikman natin kung pwede natin i-recommend sa mga mahihilig sa matcha. Mura lang naman yan. Sa mga grocery stores dito, makakabili kayo kahit saan. Hmm. So, ayan, tikman natin. Ako na lang daw mag-video, sabi ni ate. Tikman natin kung matcha milk powder siya. Ay, kaso ang init pa.
Ito, kutsara.
Kutsara, pahiram muna ako. Kasi mahina ako sa init eh. Ikaw na. Cheers! Matcha milk. Nasa magkano ba to? four hundred o five hundred?
Ah, sakto lang.
Matchang matcha?
Hindi naman siya ganun katapang.
Mm. Matcha. Hindi ganun kapait.
Masarap.
Kaya.
Hmm.
Pero hindi naman ganun kapa- ka-milky, no? Hindi milky.
Mm.
Mas malamang ang pagka-matcha niya.
Mas ano.
Pero, hindi siya mapait.
Pero at least hindi mapait.
Pwede, pwede. So, try natin to kapag gumawa tayo ng cookies kung ayos ba yung matcha milk powder na yan. Pero masarap siya.